Siguradong maiinis ka nga dito kay Jordan Goodwin kapag siyang kalaban mo at sigurado yan ang naramdaman ng Spurs players. Well, sa laban nga nila against sa Spurs ay itong si Goodwin ay nagtala ng great offensive game kung saan meron nga siyang 15 points on a very efficient 6 out of 9 shooting sa field. At napatayo pa nga si LeBron James sa ginawa niyang 3-pointer dito. Pero mga idol, ang impact talaga ni Jordan Goodwin ay hindi nga sa opensa kung hindi sa depensa. Kung saan mga idol, sisilipin nga natin itong kanyang magagandang defensive plays laban nga sa San Antonio Spurs. Una nga niyan mga idol, sa magandang cut dito ni Keldon Johnson. Actually, easy dunk na sana ito. Kaso sinalubong nga siya ni Anthony Goodwin, iniwan ng kanyang tao at nalito tuloy itong si Johnson, kinabahan na wala pa ang bola sa kanya. And then, forward versus guard, abay hindi nga umubra itong si Jeremy Sochan dito nga sa gwardiya ng Lakers na si Jordan Goodwin. Nakakuha pa ng offensive rebound over 3 Spurs players at nilay-upan pa ang apat na player dito. Goaltending nga yan, easy 2 points para nga sa kanya at sa Lakers. And then ang mass switch naman siya dito kay Keldon Johnson. Actually, i-iso ball sana netong Spurs player na ito si Goodwin. Pero ang hindi niya alam, abay matinik nga sa depensa itong si Goodwin at naramdaman niya nga yan at naranasan niya on display. Hustle play mga idol, nag-dive pa para lang sa bola, steal para nga sa LA Lakers. At sa second quarter naman natin, different Spurs player naman ang binantayan ni Goodwin pero hindi niya pa rin hinayaan maging komportable itong si Blake Wesley. Kaya naman napilitan siyang ipasa ang bola. And then sa pag-drive dito ni Julian Champagnie, abay nandyan pa rin ang mga kamay ni Jordan Goodwin para nga hindi siya bigyan ng easy driving lane. And then nung si Bismack Biyombo naman ang may hawak ng bola, abay kinontest pa rin yan ni Jordan Goodwin kaso naipasok na nga lamang nila ito. But great hustle pa rin ang dahil tatlong Spurs player niya ang kanyang binantayan in just one possession. And then sa ating third quarter naman, abay parang hindi pa nadadala ang Spurs player. And this time, itong si Stephon Castle naman ang nakatikim ng matinik na depensa at mahabang kamay ni Jordan Goodwin. At itong kanyang steal na ito ay nag-lead sa wide open 3-pointer ni Austin Reaves. At pati nga ang kanilang great scorer na si Devin Vassell, abay hindi pa rin umubra dito nga kay Goodwin. Kumuha na ng screen dito pero nakadikit pa rin sa kanya itong Lakers guard kaya naman pinwersa niya ito sa tough pass na ito on the other side of the court. At pati nga mismong Hall of Fame point guard, itong si Chris Paul ay hindi nga ligtas sa matinik na depensa ni Jordan Goodwin. Kilala siya sa pagkakaroon ng magandang handles pero easy steal ito para nga kay Jordan Goodwin at ang kanyang steal na ito ay nagresulta nga na naman ng bucket para nga dito sa LA Lakers. Highlight play pa nga ito ni Austin Reaves. At yan nga mga idol ang talaga nga namang malaking tulong, ang malaking impact ni Jordan Goodwin sa team ng Los Angeles Lakers bukod sa kanyang tulong offensively. At ito nga mga idol ay talaga nga namang dahilan kung bakit for sure makikita na natin na bigyan neto ang Lakers si Goodwin ng standard NBA contract nang dahil currently ay nasa two-way contract pa rin siya. Pero for sure na nga yan na makakatanggap siya ng bagong offer dito sa Lakers bago nga matapos ang season.